Assalamualaikum. Happy farming po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb TV. Ito po yung land preparation natin, mga Green Thumb. Matubig talaga yung lugar, mga ka-Green Thumb. Kasi nasa paanan po kasi tayo ng tatlong bundok po kasi ito, mga ka-Green Thumb. At sa gitna parang lambak. Matatawag na talaga natin na ito po ay lambak, mga ka-Green Thumb. Yan. Bundok po yan dyan. Dito naman, bundok din. Yan. At ito po yung pangatlo. So nasa paanan tayo. So ang lupa na ganitong area, mga ka-Green Thumb, itong nasa malapit sa paanan ng bundok, lalong lalo na pagka marami pang punong kahoy yung paligid, mga ka-Green Thumb, siguradong maganda talaga ang lupa na yan. So, kasi yung mga dahon po ng mga kahoy na yan na makikita natin dyan, ilang taon na rin yan nagbibigay dito ng mga nutrient na nanggagaling po dyan. Yung familiar po ba kayo sa swamp fertilizer? So mangyayari yan sa ganitong area, mga ka-Green Thumb. Kasi pagka summer, natural talaga sa ibang mga puno na malalaglag yung mga dahon. Yan, makikita natin dito sa ibaba na puro dahon na po yung makikita natin na natutuyo na po yung mga dahon. Yan. Pagkalipas ng mga ilang buwan, papasok na po sa tag-ulan, yung mga dahon na yon, mga Green Thumb, ay mahuhugasan po yun ng tubig ulan. Oh, at yung mga dagta nun, yung mga katas ng mga natuyong dahon, dito po ang bagsak nun. Yan, mga ka-Green Thumb. So, maraming nag-a-advise na mas maganda daw talaga pag nagtanim tayo ay nasa highland area, no? Pero ang hinahabol kasi natin is yung fertility ng lupa. No? Kahit nasa medyo mababa tayo na portion, mga ka-Green Thumb, basta maganda lang yung pagkalagay natin ng atin pong mga drainage na pinakadaanan ng tubig baha, At maglalagay tayo ng plastic mulch. Yun. Makokontrol ng plastic mulch yung bagsak ng ulan. At pagkatapos ibabagsak, itatapon niya yan dyan sa bawat kanal, no? Yung tubig ulan. Pagkatapos sasaluin na naman itong atin pong main line na kanal sa gitna. So ang pinaka set up nito mga green thumb, dapat itong mga kanal sa bawat pagitan ng dalawang row na yan o dalawang plotting na yan, kahit hindi gaanong malalim. Yan. Kahit minimum lang tayo ng isang dangkal yung atin pong pinaka plant bed. Yan mga ka-green thumb. Tapos pagbagsak na yan dito sa main line, dapat may kahit 2 inches lamang po tayo na gap na naman dito sa atin pong main line na kanal. So yan po yung pinaka pattern natin. Makikita natin ito na portion, yan medyo elevated po yan kasi nakakonect po yan doon sa plotting natin na mga kanal. Tapos sasaluin na naman itong main line na kanal. Yan mga ka-green thumb. So pagka dating po dito ay may mas malalim pa tayo na kanal dito. Ito talaga yung mas malalim. Yan. Nasa tatlong dangkal lampas na ito mga ka-green thumb. At ito siguro, ito nakapabalagbag na ito ay dalawang dangkal. Tapos ito tatlo. Tapos nagdiferensya na naman tayo dito sa ating kanal sa bawat po plotting natin mga ka-green thumb. Yan. Dapat titingnan natin yung bawat level ng mga kanal para yung tubig pagka hindi na ganong malakas yung bagsak ng buhos ng ulan ay madidrain agad natin yung tubig baha. Tapos ito naman yung pinaka malaking kanal natin. Ito. Yan, na magsasalo na naman sa lahat po ng tubig na nanggagaling doon sa loob ng ating area para wala talagang may stock na tubig. Yan, tas dinadala natin yan yung tubig baha. Dito na naman yung bagsak niya sa may butas po kasi dito mga ka-green thumb. Ayan. May butas po yan dyan. Siya rin yung daluyan ng pinaka source po natin ng tubig. Yan, may bukal po yan dyan sa unahan. Yan mga ka-green thumb. Yan. Pero hindi, pagka malakas talaga yung buhos ng ulan, hindi talaga agad mauubos nitong butas na ito, no? Minsan mag-overflow talaga to, itong tubig dito, tubig baha, pagka malakas talaga yung ulan. Pero basta matataas lang po yung atin pong plant bed, okay lang po yan mga ka-green thumb. Kasi pagkatitila na po yung ulan, yan, mawawash out na naman yung tubig. Plus may plastic mulch po tayo. So kahit lowland area mga ka-green thumb, ano, pagka yung drainage natin ay maganda naman yung pagkalagay ng mga drainage, okay lang po yan mga ka-green thumb. Yan. So ito naman mga ka-green thumb, ito po yung gagawin po naming imbakan po ng tubig. Yan. Kasi may pagkakataon talaga pagka medyo mataas po yung tag-araw, ang tubig na ito ay mababawasan siya ng supply. Ito, medyo hihina po ito. Pero dahil meron po tayong imbakan ng tubig, yan, pwede natin yung lilinisin pa yan, tapos palalaliman, dyan na maiimbak yung tubig. So pang araw-araw na pangdilig natin mga ka-green thumb ay meron tayong mapagkunan ng tubig mga ka-green thumb. So ayan. So yun lang po yung pinakamahalaga mga ka-green thumb is drainage talaga. Yan. Matatawag na rin natin itong lowland area, itong land preparation natin na ito. Yan, kasi lambak po itong plano natin na pagtamnan ng atsal. Ayan. So makikita natin yung lupa mga ka-green thumb. Ayan. Medyo ano po kasi ito, nasobrahan po sa ulan nung nakaraan. Kaya nagpuputik po ito nung nakaraan. Pero ngayon medyo tuyo na. Ayan. Kasi mabilis po kasi matuyo yung lupa mga ka-green thumb pagka i-plant bed natin, no? Kaya kahit maputik mga ka-green thumb, mas maganda na magplatting na tayo kung kinakailangan na magplatting na tayo, kasi yung platting natin is magdidepende na naman yan sa status po ng ating mga punla. So wag na nating antayin na magkakaroon pa tayo ng mataas na tag-init, kasi tag-ulan naman talaga ngayon.
Kasi pagka maplat mo na yan, kahit maputik pa yung mga lupa na yan, mabilis po yan matuyo pagka naka-plotting na. Plus masusolarize natin, mas masusolarize natin ng konti yung ating mga land preparation mga ka-green thumb. Kasi pagka naka-plant bed na yan, elevated na po yung mga bed na yan, yung tubig niyan, automatic bumababa po yan, no? Dinadala po yan doon sa kanal. Plus madali pong ma-air dry yan mga ka-green thumb. Kahit kunting init lang yan, matutuyo talaga yan. Okay, kaysa mag-aantay pa tayo na patutuyuin natin yung lupa tas wala pa tayong mga kanal, hindi pa tayo naglalagay ng mga plant bed, ano? Mas matagal po matuyo. Pero pagka elevated na po yung mga plant bed natin, mabilis lang po yan mga ka-green thumb. At saka yung makikita natin dyan sa unahan, yan, may mga tubig-tubig pa yan. Pwede natin yang butasan itong isang plotting, no? Puputulin natin ito. Yan, pagdating dun sa may tubig, putulin natin yan para makadaloy po yung tubig. Yan, ipapasalo natin sa kabilang kanal. Yun lang po yung mga diskarte natin mga ka-green thumb. Kasi patag kasi yung area. Kailangan natin yun i-land prep na maayos. Kasama po yun sa land preparation yung daluyan ng tubig mga ka-green thumb. Kasi pagka babad lagi yung lupa, posible na magkakaroon ng maraming sakit yung ating mga tanim dahil mangyayari din na mababad din lagi sa tubig yung ugat ng ating mga tanim. So papasilip natin mga ka-green thumb ang ating seedlings. Ayan. So naka-schedule na po ito ngayong siguro second week of November mga ka-green thumb, transplanting. So tamang-tama kasi hindi pa dumating yung order natin sa Shopee na plastic mulch. So sa nagtatanong po ng plastic mulch mga ka-green thumb kung ano po yung gamit nating plastic mulch, yung ano po mga ka-green thumb, super, no? Mamili po kayo doon. Huwag nyo pong piliin yung mababa yung presyo. Piliin nyo po yung tagwa 17. Yan, plus shipping fee niyan, abot yan ng 2,000 plus. Makakuha po kayo ng magandang quality. Pero pag pipiliin nyo yung mababang presyo, siyempre class B po yun. Kasi sa bawat items, posible talagang magkakaroon niya ng class A, class B, siguro may class C pa yan. Masyado manipis na hindi na maganda gamitin. So wag na natin hanapin na itatanong sa kanila kung ilang mga microns o Titingnan natin yung details kasi hindi naman natin, wala naman tayong panukat ng microns na yan. Ano? Kahit sabihin pa ng ni seller na ganito po yung kapal. 40, 30 microns. Yan. Wala naman tayong panukat. Posible pa rin na magkakaroon pa rin ng hindi magandang transaction dun sa plastic mulch. Kasi nakailang beses na rin ako niyan mga ka-green thumb. Kaya ngayon hindi na ako dumadaan sa mga seller. No, shout out na lang sa inyo dyan mga seller. Siguro makaka-relate kayo sa video na ito. Maraming beses na kayo nagbigay ng hindi magandang quality ng plastic mulch. So hindi ko na babanggitin. Alam nyo na yon kasi masama naman pag i-mention ko pa kayo, no? Hanap buhay nyo yan. Pero sana naman ayusin nyo naman yung mga plastic mulch na ibibigay niyo sa mga farmer. Maawa naman kayo. Yung iba nga hindi pa nakapag-harvest, gutay-gutay na yung plastic mulch. Diba? Kung may konsensya kayo, no? Siguro naman na dahil supplier kayo o seller kayo ng mga materyales na yan, posibleng may mga farm din kayo. Yun yung isipin nyo, hindi nga kayo gumagamit ng class B o or class C na mulch dahil alam nyo yung quality. Tapos pag may mag-order sa inyo, yun yung gagawin nyo. Huwag naman, no, matakot kayo sa karma. So ayan lang mga ka-green thumb, ano. Assalamualaikum po sa inyo lahat. Happy farming mga ka-green thumb.